Ari ho ay aking anak, pasintabi ho sa mga nakain at mm, siya po ay sobrang sakit ng ulo. Hindi makalabas ang sipon hanggang sa siya ay nilagnat na. So, ang ginawa ho niya, naglagay ng asin sa tubig, tapos gumamit ng syringe at e, e, nilalagay niya doon sa kanyang ilong. So, ang tendency po ay ang sipon ay lumalabas kapag mm, uh, nilalagyan niya ng tubig yung ilong gamit yung syringe. At ang video pong ito ay baka makakatulong sa mga makakapanood nito sa nakakaranas ng ganitong karamdaman. Nakakatulong po ang paglabas ng sipon sa kanyang ginawang iyon. Kaya inyo lamang pong panoorin ang video ito. Yun po ay tubig na nilagyan ng asin, tapos ilalagay sa syringe at ipaplas sa butas ng inyong ilong. Lalabas ang sipon na hindi lumalabas. So, marami pong salamat. Thank you for watching. God bless us all.